Guys, ayan yung ating ulam for today. Ayan, ang ating morning ulam ay cabbage, di ba? Napakasarap na ulam po yan every morning.
Napagod ako sa Valentine's.
Oo. Yung ano, yung mga hotel or motel, lahat punong-puno. At ang isasahog po natin ay sardinas. Ayan po, nilagyan lang po siya ng ano, sibuyas, bawang, at saka sardinas lang. Ayan lang talaga yung ating ulam for today. Diba? So, napakasarap na siya, guys. Oh. Siyempre, kailangan pa po talaga siyang hati-hatiin yung ating sardinas para mas masarap at lagyan po siya ng asin konti kasi maalat na po yung sardinas. At syempre, lagyan siya ng
Paminta.
Pamintang durog. Ayan yung pamintang durog. Oo, di ba masarap na talaga siya? At syempre, hindi mawala yung bitchin po natin. Nalagyan siya ng bitchin, konti ng bitchin para mas masarap. Hindi na po lagyan siya ng, pwede din siya ano, Magic Sarap, pero maalat na po yung Magic Sarap. So, bitchin ang nilalagay po natin. At syempre, ilalagay na po natin yung, oh, di ba? Ang main dish po natin, ang gulay na repolyo. Ayan. Oh, di ba?
Liit ng kawali natin.
Ang liit pala ng kawali. Oo. So, di ba, nilagay na po yung ating gulay.
Bababa din yan.
Oh. Di ba? Yan na po yung ulam natin for today. Di ba? Napakasarap na po yan. Simpleng ulam na po yan doon sa probinsya. Kasi kami naman dito lahat ay taga-probinsya. So, lahat ay alam po namin, ay wala, kumakain po kami ng lutong probinsya talaga kasi taga-probinsya talaga kami. Yung mga taga-Maynila, hindi kumakain ng ganyan, di ba? So kami naman ng mga taga-probinsya, yun talaga ang pinakamasarap para sa amin na gulay. Oh, di ba? Siyempre guys, oh, tatakpan muna natin yung ating cabbage kasi pag maluto-luto na po yan, kakain na po tayo. Yan lang po talaga yung ating ingredients sa pagluto ng ganyang luto. Guys, napakasarap po yung luto na yan. Napakasarap po yan. Yan na yan na ulam ay napakasarap. I-try niyo, napakasarap talaga. Ayan po siya guys, oh, hindi na po siya kailangan ng lagyan ng tubig kasi nagtutubig po yung ating cabbage. Ayan guys, oh, kumukulo na po siya. At napakasarap po yan. I-try nyo yung luto na yan. Sobra, napakasarap po yan. Di ba? Nagtutubig talaga yung ano, cabbage niya. Yummy.
Na po siya guys. At syempre kailangan natin masarap at may lagyan natin ng sili para maanghang siya. Para matanggal yung lansa ng sardinas natin. So kailangan natin lagyan ng sili. Pero nakakadepende po sa inyo kung lalagyan nyo pa yun ng sili or hindi. Kasi sa amin talaga, nilalagyan namin ng sili kahit papano para mas matanggal yung lansa ng sardinas at masarap talaga siya ng bonggang-bongga. Ayan, oh, di ba? Mabango, ang bango sobra guys. Sobrang bango. So ngayon guys, ito yung ano natin. So ayun, titikman muna natin. Diba? Ang sarap.
Hey guys.
So ayan po, ito yung ano, ulam, cabbage na nilagyan ng sili kanina. At syempre, kailangan talaga bahaw yung partner nito. Ito yung bahaw. Kasi nagsasaing pa kami eh. So titikman muna natin ulit. Ang sarap.
Faster.
Sarap yun. Sobrang sarap nito. Ang sarap pagkaluto. I-try nyo to guys. Masarap talaga siya.
Kainin na yung sili. Yung sili.
Kakainggit. Tagal maluto ng kanin.
Perfect. Perfect sa umaga. Ang sarap. Yung partner ng ating ulam na cabbage ay ang tuyo. Oh, di ba? Kumain po si ate. Sobrang sarap talaga.
Sarap.
Si ate po yung nagtimpla niyan at nagluto at sobrang sarap talaga, di ba? Yan lang siya, guys. Ano na, solved na po yung breakfast ninyo. Tuwing umaga, solved na po yung ating breakfast. Oh, di ba? I-try nyo yung mga ganyang ulam, napakasarap talaga. Oo, di ba?
With tuyo.
Ha?
With bulad.
With tuyo. Di ba masarap kumain si ate ng gulay? So, kain. Ito yung ulam natin, oh. Ito. Tuyo. At konti lang po yung rice ko. Tinidor tayo. Maarte tayo ngayon.
Ano ko naman libra eh? Alam mo naman na love kita. Cute mo pag nagagalit. Ay, naku, naghang man eh. Ako mag-retake. Oh my God. Skip na na. Di ba? <laughs> Kaya paglit eh. Mali, mali, mali. Naghang na. Last one.
Still kapangit pa niyo eh. Alam mo naman na love kita, cute mo pag nagagalit ka. Nindot ah.
Mm. Ganda.
Ano yung gusto mo?
Live si ano?
Sir.
Marian.
Wala siya.
Wala namang.
Mo naman na love kita. Tag na tawon niya eh.
Ubos na guys.